Kumusta at isang magandang araw na naman po sa inyong lahat mga boss. Welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, Ricklorns T V. At welcome din sa isa naman nating panibagong video. At for today's video ay pag-usapan natin dito yung tungkol sa car aircon component. At dito ay isishare ko sa inyo yung dual car aircon component layout. At isishare ko sa inyo sa pamamagitan ng ginawa kong component layout. Yan po, ito yung ginawa kong layout at ito yung ibahagi ko sa inyo. Pero bago yan mga boss, kung kayo pa ay bago lang dito sa aking YouTube channel at di pa nakapag-subscribe, please paki-subscribe na at pindutin nyo na rin po yung notification bell button kung gusto nyo ma-notify sa sunod pa nating mga bagong upload ng mga video. So yan po mga boss, tara, sabay-sabay nating panoorin tong video. Pasok mga kaibigan! So yan po mga boss, atin po makikita ito na yung ginawa kong dual aircon component layout at dito po ay ating alamin kung paano magkadugtong-dugtong lahat ng component sa pamamagitan ng linya or layout. So stay tuned lang kayo mga boss at sabay nyo akong panoorin itong video na ito hanggang dulo at dito ay meron din akong kunting bahagi sa inyo tungkol naman sa refrigerant cycle. At bago natin umpisahan yung kanyang layout ay banggitin muna natin lahat ng mga component na ating makikita na kasama dito. So yan po, nandito yung A C compressor, dito naman yung condenser, tapos ito yung accumulator or filter dryer, din ito naman po ay orifice tube, tapos yung front evaporator, then nandito yung rear evaporator, at ito naman yung kanyang T X V or thermal expansion valve. Yan po, ito yung lahat ng component na kasama dito sa ating kukonektahan ng layout. Yan po, at para malaman natin kung paano yung layout or yung kanyang linya makakabit sa bawat isang component ng aircon, dito tayo mag-umpisa sa compressor. So ayan po, makikita natin sa compressor, mayroon niyang dalawang fittings. So ang isa dyan ay discharge, ang isa dyan ay suction. So ayan, makikita natin mayroon niyang makasulat sa actual na compressor na letter D at letter S. So ayan yung discharge, ito yung hose na makakabit papunta dito sa condenser. Ito naman yung in ng condenser. Dito yan makakabit sa fitting ng condenser. Tapos yung suction naman, ito naman yung hose na makakabit papunta dito sa accumulator. Saan po? Then yung out ng accumulator, ito na yung makakabit papunta dito sa front evaporator. At dahil dual nga yung ating uh, system na pinag-usapan dito, mayroon din niyang nakati dito na tubo sa suction. Papunta naman yan dito sa dual or rear evaporator. So yan po, ito yung uh, linya niya. Tapos yung sa rear evaporator naman, yung kabilang fittings niyan ay makakabit dyan sa T X B. So ayan, inyong makikita, ito na yung kanyang linya. Then yung kabilang T X B naman ay dito na yan manggagaling sa out naman nitong condenser. So ayan yung makikita, ito yung tubo na papunta sa front evaporator, at bago nakakabit sa front evaporator yan, sa loob ng tubo na to ay mayroon niyang orifice tube. So ito nung orifice tube bago pa yan nakakabit dito sa fittings ng front evaporator. Uh, tulad ng sinabi ko, dahil nga dual yung ating pinag-usapan na uh, system dito, ay mayroon niyang nakatirin dito papunta naman sa expansion valve sa rear. So ayan, ito na yung kanyang linya. Then itong expansion valve, mayroon din niyang konting uh, capillary tube at makakabit dyan sa suction naman ng uh, rear evaporator. So ayan po mga boss, at uh, ito yung uh, konti nating kaalaman tungkol naman dito sa layout at sa mga component ng dual aircon component layout. So yan po, at uh, makikita po natin yung ating makikita dito sa suction side. Ayan, mayroon niyang square square. Ang tawag dyan ay low pressure vapor. Dito namang mga bilog-bilog nating makikita dito, ito naman po ay low pressure liquid. At ito naman yung high pressure liquid. So po, ito na lang yung ating kunting kaalaman naman tungkol sa dual aircon component layout, at sana po inyong magustuhan. At maraming salamat, at hanggang sa susunod pa nating mga video ay sana po inyong antabayan. God bless at mabuhay po kayong lahat. Bye bye!